Welcome back, mga kapuso. Balik ta diri sa GMA Regional TV Live, and this morning, personal ta nga gibisita dinhi sa studio sa pipila or sa mga nanag-unang cast sa gikahinamang bag-ong Kapuso action serye, ang Black Rider. And we have with us this morning Ruru Madrid, Yassi Pressman, and of course, ang Sugbuanon nga si Matteo Guidicelli.
Yes!
Salamat, salamat kay
Maayong
Good
may buntag.
buntag.
morning, Ruru, Yassi, and Matthew, and welcome to GMA Regional TV Live. Paki-greet all our kapuso dito sa Central at Eastern Visayas. Let's start with Yassi.
Go, Miss Yassi.
Hello po! Maupay han aga, Eastern Visayas!
Yes!
Maayong buntag, mga bisdak, mga Bisaya, maayong buntag sa inyong tanan.
Maayong buntag po sa inyo. Kamusta po kayong lahat? Yes. Thank you.
Woo! Ruru Madrid!
Boom!
<laughs> Daghang salamat. Una sa lahat, kamusta ang naging experience nyo sa Kapuso Fiesta sa Lapu-Lapu City?
Grabe.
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 Grabe. Sobrang daming tao. Grabe yung init ng pagtanggap po nila sa cast po ng Black Rider.
Tindi, tindi.
At grabe, sobrang nag-enjoy po kami at sabi nga namin hindi po ito yung huling beses na makakasama po namin sila.
Opo, nagwawala talaga. Magbisaya ako dire ha.
Ah, sige, pagbisaya. <laughs>
Nabuang mga tao dire kay Ruru Madrid.
Nabuang, nabuang.
<laughs> Si Ruru, nag-adto gyud siya sa middle ba og sa crowd.
Oh.
Nagsayaw dito. I said you really went in the middle of the crowd and danced with the people.
Oo.
<laughs> Gi-translate.
Nagtumbling pa siya dito.
Oh.
Ito talagang dalawang action star, talagang pasiklaban sila.
Grabe.
Oo.
Tapos nung ginawa yun ni Matteo, ginaya rin ni Ruru, lumabas galing sa backstage.
You know? <laughs>
Tinanggal niya rin yung damit niya si Matteo, sabi niya, "Oh, teka lang. Oh, abangan na
Oh, yeah.
At hindi lang yun, si Yassi
lang daw sa pinto ko."
Okay.
nag-water dance challenge siya.
Water dance.
<laughs> Okay, so now let's go to Yassi. We're so happy to have you this program at mas na-excite kami lalo na to see you sa Black Rider. So, kamusta naman ang pagtanggap sa'yo at yung experience mo sa Black Rider?
Maraming salamat po. Ay, nakakatuwa po talaga dahil nung una pa lang, syempre kami ni Ruru, we were working on Video City po yung pelikula po namin. Doon po kami unang nagkatrabaho.
Tindi, tindi. Palakpakan na yung video scene.
Salamat. Thank you po.
Tindi.
Nag-showing po kami sa Dubai tsaka sa America sa lahat po ng mga taong nanood. Maraming maraming salamat po.
Yes!
Thank you, thank you so, so much.
Maraming salamat po.
Alright, let's go to Ruru. Ruru, from Lolong to Black Rider, talagang maa-action yung mga scenes.
Yes.
Paano mo ba, <laughs> yes, paano mo ba pinaghahandaan ang mga action scenes, lalo na sa Black Rider?
Tindi, Ruru Madrid.
Well, syempre, sabi ko nga before na pangarap ko po talaga gumawa ng action ever since bata ako. So ngayon na nabigyan po ako ng opportunity na gumawa ng action serye. Sabi ko, hindi ko na sasayangin yung pagkakataon po na yun dahil hindi naman po lahat nabibigyan po ng chance na makagawa po ng ganong klaseng teleserye. So might as well give everything na makakaya mo.
I mean, for me kasi, syempre, I'm very passionate sa craft ko.
Arita sa Bisaya, arita kang Matteo, Bisdak represent.
Ma'am.
Ayan na.
Magbinisaya ka, ha? <laughs> Okay, unsay mga
Matteo Guidicelli.
Pero mag-shades pa ta, murag Ruru Madrid ba?
hagit? <laughs> Unsay mga
Yeah!
Sunglasses na
<laughs>
hagit nga imuhang na-encounter <laughs> isip sa imuhang character isip si Paeng?
Di, daghan ma'am, daghan because unsay exciting gyud dire sa Black Rider.
Oh, unsay mga hagit?
Akong character si Paeng Policarpio, no? Nasa Manila mi kumbaga. Pero si Paeng ug si Elias taga Cebu ning duha. O, mga
Ah, mga Bisaya.
Yes.
kababata ni taga Cebu.
Okay.
Nagdako sila diri sa Cebu. And then ilang parents nag-move out sa Manila, so nag-continue ilang career dito sa Manila. Si Paeng naging police, si Ruru Madrid na naging rider.
Rider.
Para mas makilala namin ang mga character nyo, let's play the game The Who.
Oh. Daho.
Okay? So very, very simple lang.
Ay, daw. Daw, daw.
Okay, sasagot lang kayo kung sino ang tukma sa binabanggit ko. Okay, let's start. The Who ang mas masayahin sa set? Si Elias, Paeng, o si Bane?
Sino ulit si Bane? <laughs>
<laughs> Wala.
Si Bane! Si Bane! Oh, Bane!
Bane! Bane, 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 bane.
Oo. Hi.
The Who ang mas maraming mga action scenes?
Ah.
Ay, si Paeng.
Bye.
Eh, di, ay, si Ruru Madrid.
Si Elias.
Paeng. <laughs>
Si Elias.
Si Elias. Matindi to si Ruru. Kabaw ba mo mga Bisaya? Kani si Ruru Madrid ba, sa mga stunt niya, siya lang gyud magbuhat.
Ah?
Wala siya stuntman, wala siya double ha.
Walay double, walay stuntman. Oo.
May mga stuntman pero siya gyud.
The Who naman ang mas maraming iyakan scene dito.
Ay,
Pero
Iyakan.
Paeng, Paeng, Paeng. <laughs>
wala, wala, wala.
Iyakan.
Si Elias pa rin. Si Elias pa rin.
Si Elias, oh Elias.
Ay, kasi mabigat.
Kasi, oo, syempre namatayan po siya ng asawa at anak, kaya...
Oo.
Mabigat yung eksena.
Okay. The Who ang mamahalin dito ni Bane.
Hoy!
Uy!
Ni Paeng?
Bane.
Ah, Bane.
Ay, ni Bane.
Ah.
Ani Bane?
Sino ba si Bane?
<laughs> Sino ulit si Bane?
<laughs>
Akan ni! Sus, ka-exciting kung sino mamahalin ni Bane.
Oh, tingnan natin, abangan.
Sino nga ba?
Secret pa na or pwede i-reveal?
Tanaw lang diha.
Abangan!
Abangan.
Abangan!
Ay, abangan, abangan,
Abangan!
Ah, reveal.
abangan.
Abangan.
Ayan, daghang salamat at mas nakilala namin ang mga character nyo. So ano pa bang dapat naming abangan sa Black Rider?
Ayun. <laughs> Sige, go.
Ikaw na.
Ayun, syempre abangan niyo po sa Black Rider ang mas tumitinding action pa na mapapanood niyo. Sabi ko nga, ito pa lang po yung pagsisimula ng paghihigante. Marami po mga characters ang maire-reveal.
Si Yassi naman, would you like to add? Invite na lang.
Marami na pong mga sumusuporta. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga videos na pinopost po ninyo, sa mga comments po na pinopost po ninyo. Maraming maraming salamat po.
So Matteo, imuhang message sa tanang nagtanaw nato sa Central and Eastern Visayas.
Ma'am, daghan salamat. Oo. Daghan salamat. Taga Cebu, taga Visayas, daghan salamat sa inyong tanan, daghan salamat sa suporta.
So we'll ask you to do the Q-gap. Okay?
Ah,
In
Yes, sige po.
okay.
Bisaya.
Mga
Mga kapuso,
Mga kapuso, mabalik
kapuso!
mobalik pa ang GMA Regional TV Live.
pa ang GMA Regional TV Live.
Bye-bye!
Bye!
<laughs>